Say you love, love me together. Never stop and never whatever. Here
Hola, hola there, Bubblies! Welcome, welcome to DonBelle Things. So narito ang pagbabalik patungkol sa DonBelle Updates. So kahapon, sina Donny at Belle ay nasa Davao. At si Belle naman ay nag-perform habang si Donny ay naglaro naman ng basketball. Ngunit may mga insidenteng hindi maaasahan na kung saan si Belle, pagkatapos mag-perform ni Belle Mariano, merong isang insidenteng nangyari. May video dito at panoorin nyo na lamang. At ito naman ang tugon o pangyayari ng malaman ni Donny Pangilinan ang nangyari kay Belle Mariano. Maraming mga DonBelle fans ang nagsabi na kung paano i-handle ni Belle Mariano ang insidente. Thank you for watching this video and don't forget to subscribe for more videos.
Always together, near and far, closer together everywhere. I will be with you every day. Say you love, love me together. Never stop and never whatever.